Ito nga ang first practice nila Karl Anthony Towns, Julius Randle at Donte Divicenzo sa kanilang mga bagong teams. Well, umpisa natin yan mga idol dito nga kay Karl Anthony Towns. At ngayon mga idol, kasama niya na nga ang kanyang mga bagong teammates. At binigyang credit niya nga rin mga idol sa interview itong si Jalen Brunson nang dahil nga daw for building this New York Knicks team. At talagang this is his team nga daw ayon dito kay Karl Anthony Towns. At sulyapan natin ang ilan pa sa mga pangyayari. At matapos nga niyan, lipat naman tayo dito sa kabilang team, sa Minnesota Timberwolves. At dito mga idol, parang napakaganda na agad ng kanilang chemistry. Etong sila Edwards, sila Randle, sila Divicenzo mga idol at ang buong team ay talagang nag-e-enjoy dito nga sa kanilang training camp. Panoorin natin ang ilan sa mga kaganapan dito.
You know, so, you know, good stuff.
So it looks like itong Minnesota Timberwolves is off to a great start matapos nga ng maraming question patungkol nga sa kanilang team chemistry nang dahil may mga bagong players silang maidadagdag. At mga idol, magiging kaabang-abang nga ang preseason game ng New York Knicks pati na rin ang Minnesota Timberwolves na gaganapin nga yan sa October fourteen, alas sais ng umaga. Kakaharapin nga ng mga players ang kanilang mga former teams and for sure mga idol, merong mindset niya na gusto ngang gumanti, revenge game. Kaya't magiging magandang preseason game nga ito between the Knicks pati na rin ng Wolves.